Mm-mm. Ito yung bridge mga soy na ginagawang food park paggabi. So nakikita naman natin, napakalwalas, napakalakas mga bundok mga soy. Dry lang yung mga bundok kasi sobrang init ngayon, no? Pero grabe yung view mga soy na nabibigay sa inyo yan, no? Nice, no? Ayan ang view mga soy. Gravity. Ano? Wow! Zigzag mo. Sheesh! It's the bag, man. Haha, ang ganda dito mga soy. Bumpy lang all the way. Ooh, ganda. Ganda. Alright. Sa pangkatandaan. Good morning mga soy, pupunta kami dito sa Sitio Baag. Sunrise sana yung target namin, kaya lang mukhang hindi kami abot, pero importante makapunta tayo din mga soy, no? So isang oras lang daw yon dito from dito sa aming bali bahay, dito sa may Deca hanggang dito sa Sitio Baag. New Clark City na kami dadaan. Uh, nakita niyo naman, time check, five twenty-five. Araw ngayon ay April twenty-one mga soy. So araw ng linggo ngayon, tayo ay pupunta doon. Clark mga soy, mas malapit lang kasi ito, may New Clark City tayo. So dire-diretso yung daan doon ng last kami dumaan, napakabilis lang. So ayan, tayo nyo naman mga soy, napaka-safe. Yung mga taga di Pampanga, New Clark City. Yan. Diba? Medyo madilim pa, five thirty A M Sa New Sacobia Bridge kasama sa akin O B R. Isang oras daw ang biyahe. Napakalamig dito sa Clark mga soy. Let's go! Nakita nyo nakaraan vlog natin to mga soy. Uh, dito din kami dumaan papunta sa Monasterio de Tarlac. Napaka ganda ng daan dito mga soy. Ayan, oh, dito sa New Sacobia Bridge na ginawa nila. Pero sa mismong New Clark City mga soy, mismong ano dinedevelop ay may ilan pang mga matagtag pa yung biyahe kasi mga soy, hindi pa talaga one hundred percent na tapos yan. Ito yung New Sacobia Bridge mga soy. Napakaganda, di ba? Oh yeah. Open to mga soy sa lahat ng mga sasakyan. Mga bikers dinadayo to eh. Okay.
Siyempre, pang profile pic kung gusto mo dito mga soy, oh. Napakaganda, di ba? Angas men. So dito yan sa New Sacobia Bridge sa Clark mga soy. Ito rin yung daan papunta Monasteryo at dito sa Sitio Baag. Dito na tayo dadaan mga soy. Napakalawak, di ba? Let's go! Ay, yung mga bulubundukin mga soy, oh. Yan, dito medyo matagtag na yung daan. Ayan, oh. Papansin naman natin. Ayan, oh, tingnan nyo naman, grabe, oh. Lawak ng daan, oh. So dito na kami dumaan. Oh, marami na rin mga sasakyan na nagte-take advantage dito sa daan na to mga soy. Kasi napaka ano nga eh, parang nasa express eh, di ba? Ayan yung daan mga soy. Alright, so time check, five forty-five na mga soy. Kaya mga soy, medyo maraming patirik na daan dito mga soy, dito sa New Clark City. Kaya siguraduhin nyo nakakondisyon ang inyong motor at gulong. Kaya ako, ang gamit kong gulong ay Champion Tires na panatag talaga ako sa mga akyatan na biyahe, anuman daan mga soy, siguradong Champion Tires yan. Napakaganda talaga ng quality mga soy. Ito yung medyo patirik <laughs> mga soy, oh. Grabe talaga yung tarik dito ng daan, oh. So kita nyo naman yan, ayan mga soy, oh. Grabe no, tarik talaga dito mga soy. Kaya paghahandaan mo talaga yung pagpunta dito. Grabe yung tarik to mga soy. Let's go! Dito mga soy ay pa-exit na tayo dito sa New Clark City. Grabe, ayan si Haring Araw. Di natin naabutan ng sunrise. Okay lang mga soy, importante di pa ganun kainit, no? So makapag-drone pa tayo doon, mga ilang drone shot, yes. So ayan, napakalamig dito sa New Clark City. Tapos napakabilis lang ng biyahe, oh. thirty-one minutes. Oo, halos kalahating oras lang mga soy yung biyahe namin papunta dito sa Kapapaso o dito sa may pinaka ano, bridge mga soy. Napakabilis lang no mga soy. So yung kagandahan dito eh. Mabilis na yung biyahe mga soy. Dito na yung pinaka-exit. Kung gusto nyo magmonasteryo, dito. Tapos dito yung pinaka Sitio Baag. Ngayon ay pupunta naman tayo sa O'Donnell Bridge mga soy. Alam ko yung Beno Bridge, yung dinadayo mga ano bridge. Yung mahaba mga soy yun eh, napakahabang bridge nun. So kung pamilyar kayo doon yung dinadayo. Uy, pwede naman palang diretso dun eh. Kaya no, Barangay Santa Lucia na tayo mga soy. Welcome. So maganda yung mga daan dito. Ganda ng pagkagawa dito. Oh, makita namin naman sa mapa. Medyo marami lang talagang patirik na daan mga soy. Pero yung kalsada napakaganda. Very friendly. Alright, di ba? Friendly, wow. Oh ha. Huhu.
Kita yung mga bulubundukin na yan, oh. Alam ko Zambales Road to eh, malapit sa Zambales Road. So from Angeles to dito sa Sitio Baag, halos isang oras lang yung biyahe mga soy. So napakalapit lang, no. So napakaraming magandang tanawin dito sa may bandang Tarlac. Dito sa amin sa Angeles, alam niyo naman, iilan lang yung mga pasyalan talaga, more on kainan doon. Kaya pumupunta tayo dito sa nature tayo mga soy. Nature naman. Let's go. At yan, welcome to Barangay O'Donnell. Yan. Barangay O'Donnell na tayo mga soy. Let's go. Napakaluwalas ng daan dito eh. Maaga kasi yung nagbiyahe oh. Oras ngayon, six eleven na mga soy ng umaga. Napakaganda talaga magbiyahe na maaga mga soy oh. Walang traffic, napakalamig, hindi ka naman pairita kasi napakalamig pa na yung hangin mga soy. Diba talaga? Napakaganda ng view dito mga soy. Ayan oh. Parang Gabaldon feels din dito. Ayan oh. Ito, malapit na tayo dito sa may Bueno Bridge. Yung pinakamahabang bridge to mga soy oh. Ito ng mga bundok dito mga soy oh. O, di ba? Oh, what a view mga soy. Bundok dito. Nice view, no? Tapos pupunta ka na dito sa Bueno Bridge. Ito yung ano eh, food park paggabi. Ginagawa na lang food park. Yan. Ah, pitagagamit ng food park yan pag bingi.
Ha?
Pag food park, pag bingi. Apin yan.
O ka rin.
Ay ni, Bueno Bridge. Yan.
Ay na.
Mm-mm. Mm-mm.
Nice.
Ito yung bridge mga soy na ginagawang food park paggabi. So nakikita naman natin, napakalwalas, napakalawak sa mga bundok mga soy. Dry lang yung mga bundok kasi sobrang init ngayon, no? Pero grabe yung view mga soy na nabibigay sa inyo yan, no? Nice, no? Bueno Bridge. Oh, napakalawak. Nice. Nice talaga dito. Baka presko. Let's go. Preskong presko dito mga soy, oh. Nature. Chill, chill lang mga soy. Chill tayo sa biyahe dito. Dito mga soy, kaya gustong gusto dinarayo ng mga iba rider to. Ayan, oh. Banking. Bankingan, bankingan, bankingan. Sarap pa yung ano, ha, araw. <laughs> Oh, nice. Yan, bankingan. Pero medyo mabuhangin ha. Ingat kayo mga soy kung pupunta kayo dito sa Sitio Baag.
Marami daw na atsatan or akyatan na dadaanan pa dito mga soy. Kita nyo naman. Medyo tuyo lang ang ating mga damo-damo dahil sa init ng araw mga soy. Bulod bundok kin view. Kita nyo naman yung kalsada dito, di ba? Yung gravity. May kang may view deck dun ah. May puso-puso na. View deck. Kaya lang sarado. Campsite. Mount Talibing Campsite B N S. Yan. Pasok tayo.
Sure ka na?
Mm.
Na?
Mm. Sabi niya. Dito merong picture taking five pesos B N S. Maglalaglag tayo dito mga soy. Private to. Ayan. Diba? Kaya lang mainit na eh. Kaya nagka-camping dito pag gabi yan. five hundred. Pwede kayo mag-camping dito mga soy. Tingnan the view. Maraming twisty road dito mga soy yan. Ah, Cabanatuan Compound hectares ba? Alam ko Zambales Road na dito mga soy. Oh yan oh. Tingnan niyo yung banking oh. Alright. So marami dito campsite. Kung meron kayo campsite, eh, may campsite na naman dun oh. Camping camping yan. Pwedeng pwede dito. Alam pag ano, masarap dito mga soy. Enjoy lang natin ang view. Malapit na lang, eight point one kilometers na lang tayo. Let's go! Ayan daan, no? Zigzagging, zigzagging. Ayun, no? Patirik yung daan doon, no? Gravity. Ano yung patirik na daan, mga soy? Patirik dito, mga soy. Let's go. Kaya ata, no? Yun. Grabe daanan to. Zigzagging dito, mga soy. Ano? Right. Sitio Baag, let's go. Ganda. Ganda, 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 ganda.
<clears throat> Twisty road. Alright, let's go. Ito yung patirik, grabe. Uy. Patirik na daan to mga soy. Yan o. Kaya-kaya naman ng scooter gaming mga soy. O, di ba? Scooter gaming. Patirik to dito mga soy. Kaya-kaya ng mga scooter to mga soy. Kaya ano pang hinintay nyo? Punta na kayo dito mga soy. Sayang ang motor, di ba? Marami pang bankingan. Uy, pababa naman to dito. Gravity. Iba-ibang klase na, may patirik, may pababa. Ayan. Kita nyo naman. Legit. Yan ang view mga soy. Gravity. Ayan o. Wow. Zigzagging oh. Sheesh. Sitio Baag, man. <laughs> Haha, ang ganda dito mga soy. Bangkingan all the way. Ooh, ganda. Ganda. Ah, dito mga soy. Malapit na kami sa Sitio Baag. Nandito na kami kasama ang aking O B R. Let's go. Yan, medyo may konting rough road lang. Pero basic yan. Basic, man. Hey. Op. Ginagawa pa pala yung daan dito. Saan yung daan papunta doon? Dito? Ah, dyan. Okay. Dito daw. Let's go. Oh, yeah. Ayan. Let's go. Let's go. Let's go. Alright. Mali tayo. Doon. Kabila. Dito, Kenny.
Ah, bahay na ito mga to. Tama ba dinadaanan natin? Daan, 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 daan.
Doon ata yung
Di, mali yata to. Lugar yata to. <laughs> Saan po yung papunta doon? Saan po? Ah, diretso lang po. Pwede po dito? Pwede dito? Ah, wala nang motor, di na kaya ng motor doon? Ah, okay. Pero pwede na yung park dito? Ah, okay, sige. Dito lang tayo. Camping doon mga to. Ay, lagay pa. Lagay pa. Dala. Ah, taas na.
Mm.
Pwede, tara, kaya yan.
Ito lang yung nakarata mo.
Kaya. Baba ka pa. Kaya mo kasi umakyat dito. Sa bahay, oh. Dito medyo rough road. Ito yung patunay na kaya mo umakyat dito, mga soy. Yuhu, taas natin. E B B, let's go.
Ganun mo rin ah. Sino?
Hindi ako malaga. Mm-mm. Yan, dito na kami dito sa Sitio Baag. Let's go, Sitio Baag. Uy. Kota kin ang galing laban. Kin la sa tayo. Solid.
At dito na namin tatapusin ang vlog. Maraming salamat dito. Nakapunta kami dito ng safe dito sa Sitio Baag. Siyempre, salamat sa Champion Tires at sa Owen Suspension na talagang matibay at matatag talaga. So dito na namin tatapusin ang vlog. Ingat kayo! Ride safe!